Grabe, pati mga KOLs natin, mapababae man, mapalalaki, lahat ng viewers natin. Let's all welcome the king himself, Mr. Felip. Ayan, Mr. Felip, welcome to the PUBG Mobile community.
<laughs>
Ayan, palakpakan natin. Kailangan section, naririnig natin palakpak.
Hello po sa inyo lahat. Hello po sa inyo lahat. Ako po pala si Felip. Sa mga hindi po nakakilala sa akin sa PUBG M community. Naglalaro lang ako for fun and honored ako na makalaro yung mga big names sa PUBG, yung mga kilalang pangalan sa PUBG. And of course, binabati ko pa pala yung lahat ng 18, lahat ng CSEO and F-Stans na nagsusupport sa akin sa paglaro sa PUBG. I'm sorry na hindi ko kayo nakakasama paminsan kasi I've been busy working with my album, but ayun, ngayon makakalaro na ulit ako. So, ayun, I'm so excited. Excited. Good luck sa inyo lahat.
Grabe, ibang ang lahat. Grabe, pati mga KOLs natin.
Pero Papa Ken, feeling ko may ano eh, may gusto kang sabihin ngayon eh, no? May hinanda ba tayo dyan? <laughs>
<clears throat> Ayan, gusto ko lang sabihin kay Felip. <laughs> Walang mercy-mercy ngayon. Kasi magaling talaga maglaro to, nakalaro ko talaga siya. Magaling.
Na? Huwag mo akong niloloko.
Pero <laughs> dito malalaman kung sino ang tunay na gwapo.
Huwag mo akong niloloko, Papa Kento.
<laughs> Dito malalaman.
<laughs> Tingnan natin ngayon, tingnan natin ngayon.
Tignan natin yun. Tignan natin yun.
Mukhang yung ulo mo kasi parang kitang-kita ko yun sa malayo eh.
Ay! Ay! Ay!
Nagsimula na.
Ayan na!
Mainit!
Ayan na!
<laughs>
Mainit!
Papa Ken.
Ay!
Parang ano eh, kahit nakatago ka, pag tinatamaan ng araw yan, talagang gaganon yan eh.
Handa mo to. <laughs> Ay!
It's over!
It's over.
It's over, guys!
Hindi, hindi. Papa Ken, Papa Ken, huwag kang papayag, Papa Ken. Huwag kang magpapatalo, Papa Ken. Ano ang gusto mong sabihin kay Felip?
Handa ako sa silaw ng sarili ko. Easy ka lang.
<laughs>
Ay!
Tama.
Easy ka lang.
1-1.
1-1.
Ayan na, ayan na.
Grabe, dito pa lang. Dito pa lang nagkaka...
Pinakataan na ako ng shade.